Kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa araw ng Martes na tayo at nasa ikadalawamput pitong araw sa buwan ng Mayo, dalawang libo dalawampu't lima, at ang ating patuloy na pagpapasalamat sa kabutihan ng Panginoon sa mga biyayang ating natanggap ay talagang magpasawalang hanggan. Ang ating bibigay uh, puri, pagkilala sa kanyang kagandahang loob ay naging bahagi na ng ating buhay Kristiyano. Amen? Sa ating patuloy na pagninilay, magpasalamat din tayo sa Panginoon na sa pagsisimula natin ng ating mga gawain ay nakapagrinig tayo ng napakasimpleng uh, pagninilay sa mga pagbasa natin. Sa araw na ito, ang ating pagbasa ay ibabahagi natin sa atin ni San Juan, Kapitulo labing-sais, versikulo singko hanggang onse. Dito hinahamon tayo ni Jesus na sabihin ang katotohanan. Alam nyo, ang isang sa mga pinakamahirap na ipahayag at ang pagpatunay ay ang katotohanan. Sa ating pagkasalukuyang panahon, maraming mga hindi totoo ang naging totoo. Dahil alam nyo, pinapabricate ng iba yung mga kwento at uh, minsan yung mga nagsasalita ay maimpluwensya, kaya yung mga kasinungalingan ay naging totoo na lang. At ang totoo ay naging hindi totoo, parang naging sinungaling. Kaya paano ba natin malaman ng isang pangyayari at ang isang panindigan ay totoo? Kung makita natin na ang bunga nito ay para sa kabutihan ng lahat at makita natin na tayo na gumagawa nito ay walang pag-aalinlangan na, na hindi magkaroon ng panindigan, walang takot at hanggang itaya ang buhay alang-alang sa panindigan at maipahayag ang katotohanan ito. Minsan nakakalungkot na sa buhay natin dahil lang sa pera, dahil sa politika na kalagayan, estado, yung katotohanan ay uh, tinutulak na manahimik, no? Na hindi makagalaw. There is this suppression of truth. Dahil posible sa sa mga tao, sa ilang mga tao na naging instrumento rin upang ang katotohanan ito ay hindi maipalabas.
Kung maipalabas lang, kabahagi lang ng katotohanan. Kaya kawawa yung mga mahihirap, yung mga walang boses, walang masyadong mataas na antas sa lipunan. Hindi sila makapagsalita at kung magsalita man sila ng katotohanan, hindi ito paniniwalaan. Kaya siguro para sa akin mga kapatid, upang magkaroon tayo ng panindigan sa katotohanan ito, ay patuloy tayong magpahayag ng, ka- ng kabutihan. Dahil ang katotohanan, ang bunga nito ay kabutihan. Magkaroon ng panindigan din na kahit anong mangyari ay walang takot na ipahayag ang isang sentimento na magdulot ng kabutihan. Kaya bilang Kristiyano, ito yung isa sa ating mga misyon, ang magkaroon ng panindigan sa katotohanan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, Ikaw ang katotohanan. Turuan mo kaming magkaroon ng kaliwanagan sa aming puso't isipan na handa kaming manindigan alang-alang sa katotohanan na magbubunga ng kabutihan dahil Ikaw mismo ang nagpakita nito sa patuloy mong pakikisalamuha sa mga tao na mangingibabaw palagi sa amin ang kabutihan, hindi lang sa aming sarili, kundi sa aming kapwa din at para sa lahat. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.